Buenos dias, buenos tardes, buenas noches, mga amigos, mga amigas, mga compañeros, compañeras. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno. Ngayon pong episode na to ay ating pong pag-uusapan itong kaso ni Alice Guo. Itong kasong ito ay importante para sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga ordinaryong Pilipino. Sapagkat ito po ay hindi isang ordinaryong legal na usapin. Ito ay tungkol sa ating demokrasya at sa ating pangunahing karapatan na pumili ng mga lider na mamumuno at mamamahala ng ating pamahalaan. Sino ba ang hindi nakakakilala kay Mayor Alice Guo? Si Mayor Alice Guo po ay dating alkalde ng bayan ng Bamban, probinsya ng Tarlac. Siya po ay naakusahan na nameke ng kanyang personal na identity sa kanyang pagsisinungaling kung saan siya tunay nakatira, sa kanyang pamemeke ng mga dokumento. Naakusahan siya na siya ay hindi isang tunay na Pilipino at ito ay napatunayan during the trial sa isang hukuman. Si Alice Guo po ay hindi Pilipino. Siya po ay isang Chinese citizen na may tunay na pangalan na Guo Hua Ping. Sa sitwasyon na ito ay napatunayan natin kung gaano kahina ang ating sistema sa pagpili ng mga mamumuno sa ating bansa. Maraming batas ang nilabag dito sa kaso ni Alice Guo. Unang-una dito yung Omnibus Election Code, na kung saan nakasaad sa batas na to na dapat totoo ang lahat ng mga impormasyon na idideklara sa Certificate of Candidacy, kung saan nagsasabi ang mga kandidato kung sino sila at saan sila nakatira at ano ba ang kanilang citizenship. Pangalawang na-violate dito ay siyempre yung Local Government Code. Sinasabi dito na dapat Pilipino ang siyang nagnanais na maglingkod sa ating bayan. Ang lahat ng mga kandidato sa lokal na posisyon ay dapat naturalized or natural born citizen. Hindi po ito natupad ni Alice Guo sapagkat napatunayan nga na siya po ay isang Intsik. Isa pang nilabag ni Alice Guo ay yung batas tungkol sa Revised Penal Code na kung saan pineke niya lahat ang mga dokumento, no? Ang dokumento sa COC, dokumento sa lahat ng may kaugnayan sa kanyang kandidatura bilang alkalde ng bayan ng Bamban. At dahil dito, Gumamit ng isang probisyon sa ating Rules of Court ang ating pamahalaan upang alisin sa pwesto si Alice Guo bilang alkalde ng bayan ng Bamban, Tarlac. Ang ginamit na pamamaraan upang siya ay mapaalis ay yung Quo Warranto, na kung saan sa umpisa pa lamang napatunayan na hindi naman ikaw kwalipikado na hawakan ng isang posisyon sa ating pamahalaan. Yan ay isang paraan upang matanggal ang isang hindi kwalipikado na mag-occupy ng isang public position. Kung kaya't natanggal si Alice Guo at nakasuhan pa sa ating hukuman sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pagdinig doon sa ibang mga kasong kinakaharap ng dating alkalde ng bayan ng Bamban, Tarlac. Alam nyo, itong kaso ni Mayor Alice Guo ay nagturo po sa atin ng maraming aral. Unang-una, dapat totoo ang sinasabi ng mga kandidato na gusto maglingkod sa ating bayan. Hindi basta address lamang ang kanilang binibigay, kundi dapat patunayan nila na ang address na iyon ay talagang kanilang tinirahan sa loob ng at least isang taon. Sapagkat yan po ang pinag-uutos ng Local Government Code. Dapat merong matibay na ebidensyang pinipresenta sa Commission on Elections na siya ay tunay na Pilipino at kung saan siya talaga nakatira. So kasi ang binigay na aral sa atin dito sa kaso ni Alice Guo at yung mga similar cases ay kahit ikaw ay nakaupo na sa isang public elective position, ikaw ay pwedeng tanggalin ng ating pamahalaan kung ikaw ay mapapatunayan na hindi kwalipikado upang maglingkod sa ating bayan. So dito sa kaso rin ni Alice Guo ay nakita natin yung problema sa ating sistema. Pinakita sa kaso ni Alice Guo ang mga problema sa ating sistema. Katulad ng walang mabilis na pag-check ng impormasyon, mga impormasyon na nakapaloob doon sa Certificate of Candidacy at yung mga supporting papers niya. Hindi kasi agad na check ng ating mga kawani ng pamahalaan kung totoo ba ang mga deklarasyon na ibinigay ng mga kandidato for public elective positions. Medyo may kabagalan at hindi maayos ang sistema pagdating sa mga impormasyon na ibinibigay ng mga kandidato. Alam nyo kasi napakadaling magpanggap, no? Napakadaling gumawa ng mga peking dokumento. Kaya madaling makapasok sa politika ang mga hindi karapat-dapat. Kita nyo na lang yung nangyari kay Alice Guo. At ang daming pineking dokumento, pati sa kanyang mga negosyo, puro peke ang isinumite sa ating pamahalaan. Nakakapagtaka kung bakit hindi ito agad <laughs> na-check ng ating mga kawani sa ating pamahalaan? May kakulangan ba tayo ng mga tauhan? May kakulangan ba sa pondo sa ating gobyerno, sa ating ahensya ng gobyerno? Kulang ba sa tauhan at sa pera para ma-check ang lahat ng kandidato? Yan po ang ating question. So, kailan natin maitatama ang sistemang mali na ito? Ngayon lamang nakaraang eleksyon, hindi lamang itong si Alice Guo. Maraming mga kasong kaparehas nito katulad nung kaso ni Joey Uy. Si Joey Uy ay hindi naman pala isang natural born citizen, kundi isang naturalized Filipino citizen. At sa kanyang posisyon na ina-applyan bilang kongresista na considered as a national position, ay kinakailangan na ikaw ay isang natural born citizen. Bakit nakakalusot ang mga ganitong klaseng impormasyon na hindi tama at hindi naaayon sa pinag-uutos ng ating saligang batas? Kung tayo, ang ating mga kawani sa ating pamahalaan ay mabilis lamang umaksyon at gumawa ng solusyon bago pa sana mag-umpisa ang kampanya sa halalan, ay dapat nagkakaroon na kagad ng isang epektibong desisyon upang maiwasan ang mga ganitong klaseng problema. So, tumatagal tuloy, nagiging inefficient ang delivery of the basic services to our people. Eh, katulad nitong kay Joey Uy, at definitely magpapaligsahan yan sa mataas na hukuman. Benny Abante versus Joey Uy ay hindi papayag ang bawat isang partido doon na basta na lamang susuko at ibigay ang posisyon sa kanyang kalaban. So dahil dito sa sistemang bulok na ito na atin pa rin <laughs> pinapagana sa ating pamahalaan, yung kakuparan, walang mabilis na pag-check ng impormasyon, yung naiisahan tayo ng mga kandidato na nagpapanggap na sila ay kwalipikadong kandidato, ay hindi pa rin natin nako-correct <laughs> yung mali at bulok na sistema. So it's about time on the part of the government to craft, no, particularly sa ating House of Representatives. Tayo dapat ay mag-formulate, gumawa ng isang batas upang ma-overcome natin yung mga ganitong sistema. Ang dami na nating naging aral, no, sa ganitong klaseng problema. Ngunit hindi pa rin tayo gumagawa ng kaukulang batas upang maiwasan, ma-prevent ang mga ganitong klaseng sitwasyon sa ating pamahalaan.
Siguro para maiwasan natin ang mga ganitong klaseng problema at ganitong klaseng sitwasyon sa hinaharap ay kinakailangan na po natin ng malaking pagbabago sa ating sistema. Kinakailangan na mas mahigpit ang ating pag-check sa mga impormasyon na isinusumite sa atin ng mga kandidato kapag sila ay nagsinungaling sa mga impormasyong ibinigay nila sa Commission on Elections. Dapat magkaroon ng mas mabigat na kaparusahan sa mga nagsisinungaling. Yung mga sinungaling na yan ay dapat hindi na umulit na tumakbo bilang mga public elective officials dahil hindi po sila karapat-dapat sapagkat sa isang simpleng dokumento, doon pa lamang ay hindi na nila sinusunod ito. Ang kaso po ni Alice Guo ay isang malaking babala sa ating lahat. Kailangan nating maging mapagmatyag at sigurading ang mga pinipili nating leader ay tunay at karapat-dapat. Ang ating demokrasya ay nakasalalay sa ating pagiging alerto at sa pagsuporta sa mga pagbabago para sa mas maayos na sistema dito sa ating bansa. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. Ito pong muli ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno.